For today's food trip, mga choy, naa mi gisuwayan nga usa sa mga sikat nga buwaan sa Lapu-Lapu nga nag-offer og unlimited tuslob buwa for only 189 pesos lang.
Unli na ang buwa and then naay free 7 pieces na puso.
Ug mga paborito natong crispy putok batok nga pwedeng isud-an, pwede sad ipampulutan.
Hello ma'am, maayong hapon.
Hello sir, maayong hapon.
Ma'am, tagpila po ninyong tuslob buwa?
Among tuslob buwa, sir, is for only 189 and then unlimited na siya, sir. Unli na ang buwa and then naay free 7 pieces na puso.
Wow, 189 pesos, only tuslob buwa, naa nay pito ka puso.
Yes, sir.
Nya aside ana ma'am, unsa pa inyong ipambaligya?
Naa sad mi diri, sir, chicken skin for only 99, ginabot for only 109, chicken isaw for only 99 also. Nya naa pod mi diri kuan sad, sir, kaning siomai for only 10 pesos each and chicken feet for only 10 pesos each.
Ah, okay kayo no. Daday mo daghan mga putahe nga pwedeng isuwa sa atong tuslob buwa.
Yes, sir. Daghan na jud kayo, sir.
Ayos kayo.
Diri lang na sa Tuslob Buwa sa Pajo nga located sa The Runway 3 Foodpark, Sangi, Lapu-Lapu City. Subay lang ni sa daan padung sa airbase sa Mactan.
Naa pod may lain branch dito sa Poblacion sa Opon, sir, sa Dhelz Foodpark.
Okay, unsa ma'am oras mag-abli diri ma'am?
We're open from 10 AM to 10 PM, sir. Every day na ni siya, walay day off.
Okay. <laughs> Walay day off.
Wala, sir. <laughs>
Okay kayo.
Nya di na ta maglangan kay murag gusla naman, tara choy, food tripan na.
Okay mga choy, naa ta diri karon sa Lapu-Lapu City. Kay naa tay suwayan diri nga unlimited tuslob buwa nga for only 189 pesos choy, naa na kay unlimited tuslob buwa, na kay pito ka puso, good for upat ka tawo mga choy. Diri lang na sa Tuslob Buwa sa Pajo, located diri sa The Runway Foodpark 3, Sangi, Lapu-Lapu City. Mao ni ang dalan padong sa Mactan Air Base, walay lain diha mga choy. So mao na ni atong gipang order no, mostly mga pampulutan nga pagkaon choy, mga putok batok ug syempre unlimited tuslob buwa. Kay kani magong lugar diri, dili lang kani pang food tripan choy, pwede sa ni pang chillan diri, daghan po magtagay-tagay diri. So kani mga pagkauna, pwede kay ni pampulutan ninyo mga choy, kay nindot man gud diri tambayan kay naay live band. I don't know if tagagabi pero most likely weekends mga choy. Since Sabado karon so naa gina no, so magdali tag kaon kay magsaba-sabay na gid ni diri unya. So unahon na kita ni ang ilahang chicken skin. Ay mo kahibong mga choy nganong daghan kaayo, makaingon na sad mo vlogger daghan kaayo. Syempre ni order mig duha ka buok, amo lang nang gitingob para pod nindot ang presentation no inig vlog nato no. Cheers. Lami gyud ni pare sa suka. Nga ba sila unlimited suka ug daghan sibuyas diri mga choy. Okay, next na pud mga choy kaning crispy pork ginabot mga choy. So naa na siya suka no, katong giingon nako og mga lamas mga choy. Grabe, gwapa kay lang taon ng ilahang ginabot in taon eh. Cheers. Og naa sa diri chicken isaw mga choy. So mo ni atong favorite nga isaw on a stick no. So gibutang lang siya diri, gi-fried og maayo hantod makuha ang sakto nga crispiness. Og syempre lami gyud ni ipares sa lamian nga suka nila mga choy.
Okay, next na pud kining ilahang chicken feet. So kani siya lami kay ni kitkiton, choy, samot nagparisan og inunon, lami kayo ni. Cheers. Grabe. Okay mga choy, finally kaning ilahang tuslob buwa ato na gining banata, no. Kuha tag usa ka puso dire. Nauga na atong tuslob buwa, no. Pero kaon gyapon ta dire, choy. My God. Cheers.
Check, two, two, check.
Last bite para sa inyong tanan, choy. Cheers. Pwede i-chill-chill din dapita, mga choy, tagay-tagay with your friends, family, and loved ones. So unsa pa inyong gipaabot, tara choy. Atak na.